Almost there. Yo! Whoa! <laughs> High five.
I got the toy.
Kris Lawrence at anak na si Katie, sobrang saya sa kanilang father and daughter bonding. Isa sa kinagigiliwang mag-ama na celebrity sina Kris at Katie at ang kanilang mga video ay talaga namang inaabangan ng kanilang mga tagahanga. Gaya na lamang itong paglalaro nila ng bowling at iba pang mga aktibidad ay good vibes ang hatid sa kanilang mga manonood.